MARCOS, ang laki-laki ng is, ano mo, saan mo dinala yung ah, napakalaki-laki na ah, intelligence and ah, ah, confidential funds mo? Wala kang nilalabas. Pero si Inday Sara, one hundred twenty-five million, inutusan mo yung mga alipores mo na kunyari wala kang alam pero ikaw ang nasa ilalim niyan <clears throat> na nag-uutos. Ha? O saan yung ah, liquidation mo sa mga travel ah, sa buong ah, tatlong taon na nag-travel ka na walang return of investment? Mayroon ba? May pinakita ka ba mga mga nag-invest at tumaas ba ang ah, employment natin dahil sa mga nakalap ng mga investors? Wala. Ha? O, tapos itong ah, General Appropriations Act, alam mo na since twenty twenty-three na sinasaksakan ng insertion. Pero mukhang natulog ka lang sa pansitan, hindi mo man lang binasa na yung N E P ay nadadagdagan ng karami-raming amount. Anyat pinapasa mo sa twenty twenty-four. Oh, pinasa mo uli. Tapos nagyabang ka pa na there are five thousand five hundred uh, projects.